Pwede bang i-drive ang motor na hindi sa'yo nakarehistro? At paano kung naaksidente ang motor na hiniram mo? At sa dulo ng video, ipapaliwanag ko rin kung sakop din ba siya ng insurance. Marami pa rin na nalilito hanggang ngayon kung talagang pupwede na ipahiram ang motor mo sa iba. For short, hindi ito nakarehistro sa inyo pero kayo ang gumagamit. Pwede ang motor mo ay nakarehistro sa iba katulad ng sa kaibigan, sa magulang, sa kapatid, sa asawa, sa tito o pinsan o kaya ay sa kamag-anak. Natural lamang na minsan ipahiram sa iyo ang motor lalo na kung iisang compound lang ang inyong tinitiran at magkakapitbahay lang kayo. Sa ngayon ay wala pang batas na nagsasabi na bawal ito o bawal gamitin ng iba ang inyong motor. Ang sinasabi sa bagong Motorcycle Crime Prevention Act o RA No 11235, the law also mandates the registration details for motorcycle, including the owner's information, okay? Owner's information lang and motorcycle specifics, yung tungkol naman sa motor. So, walang nabanggit na pwedeng hiramin o pwedeng ipahiram. So, ano ba ang pinakamagandang gawin kung sakaling na-checkpoint ka at hiram lang ang iyong motor? Dapat, number 1, nakaregister ang motor at hindi pa expired ang ORCR. Number 2, dapat may lisensya ang gagamit at hindi rin expired. Number 3, kung student permit lang ang dala mo, dapat may kasama kang may lisensya. So, pupwede ang non-pro o kaya ay pro ang lisensya ng kasama mo. Number 4, mainam na rin na kumuha ka ng authorization sa may-ari ng motor just in case na tatanungin ka sa checkpoint. Ang authorization letter ay dapat may date at pirmado ng owner ng motor. Mainam na rin na may copy ka din na at least isang ID ng owner para mas matibay ang hawak mong authorization letter. Simple lang naman na kahit handwriting lang ng owner sa kapirasong papel ay pupwede na basta authentic o original. Kapag meron ka na nito, wala na dapat kayong kakaba-kaba na baka mahila o ma-impound ang motor na gamit nyo. Basta may permiso, may authorization letter at lisensya ang manghihiram ay pupwede na po yan. Paano naman kung naaksidente ang motor mo na hiniram? Kung nasangkot ka sa aksidente ang motor, ang may-ari pa rin ang may sagot lalo na kung ang motor ay hulugan o naka-chattel mortgage. Para maiwasan ang mga komplikasyon, mas mainam na iparecord agad sa LTO ang bentahan ng motor lalo na kung second hand ang nabili mong motor. So, ano ang sakop ng inyong insurance? Kadalasan ng motor lang ang naka-insure pero hindi ang driver. Okay, take note ha. Kadalasan lang yan pero iba-iba yung case. Depende yan sa inyong provider.
Pero kung pinahiram nyo ang motor na may paalam sa inyo o sa may-ari, pupwedeng i-cover ng insurance in case na na-aksidente. Pero depende pa rin yan sa damages at kung sumobra sa policy limit. O minsan mas malalaki yung mga damage kaya mas magastos, kaya pwedeng yung sobra ay hindi nasakop ng insurance. So mainam palagi na alamin sa inyong insurance provider tungkol sa mga specific terms ng policy at mga exceptions. Tandaan, mas mainam na palagi tayong safe at uuwi tayo sa ating pamilya pagkatapos nating bumiyahe. Okay, so hanggang dito na lang at sana may naitulong muli kami sa inyo at huwag niyo nakakalimutan mag-like, subscribe at hit nyo na rin ang bell para updated kayo sa ating mga future videos. Mula po sa Promag TV, maraming maraming salamat po muli at God bless.